Kaaligi. Yung light monetization po ng YouTube, bali three million minutes viewed. <laughs> Yo, what's up mga idol? Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Yan, magandang tanghali pala sa lahat ng O F W nating kababayan dyan. Magandang hapon at gabi. Kahit anong ar kahit anong araw, oras nyo man to mapapanood mga idol. Ingat po kayo dyan mga idol ha. Yan, bali ano to mga idol? Continuation po to sa live ko kagabi. Pasensya na kayo dun sa live natin mga idol ha. Medyo ano mga idol, yung hindi ganong malinaw ba kasi nasa gitna pa ako ng kabakawan tsaka mahina yung signal dun mga idol. Naka-data lang po ako ba. Tapos yun na nga. <laughs> Wala talaga. Yung nahuli ko kagabi, mag magbibideo sana ako kaso may nagkakantahan dyan mga idol, oh. Dyan sa ano ba, kalsada. Kaya di lang ako nag-video, malakas kasi yung sound nila, baka makopyright tayo ba. Bali, ito po yung nahuli ko kagabi. Ayan mga idol. Hmm.
Man na
Dabi-dabi din siya mga idol. Ito yung alimango na napana ko. Napanood nyo to dun sa live mga idol. Ito. Tsaka ito. Ito lang yun mga idol.
Kuwas tilapia.
Tapos yung pagka-uwi ko na, yung nag-off na ako ng ano mga idol, ng live natin. Ayan, nakahuli ako ng tilapia.
Kuwa.
Bali apat. Ito mga idol, malaki siya mga idol.
Kuwas tilapia ba?
Hmm. Ganito yung mga tilapia ang umaangat dun mga idol. Sarap, masarap siguro dun mga ano ba, manisid pag ano mga idol, malaki yung tubig kasi
Hmm.
Ay mangla.
ma ano siya mga idol, malalaki yung umaangat. Ayan, ganito tilapia mga idol. Bali ito yung na, nadagdag nung pagka-off ko na ng camera. Tapos yun na nga. Kasi medyo madalang, malayo din mga idol. Naka, naka ano din po tayo sa live kagabi, thirty minutes plus siguro yun mga idol. Wala talaga. Simula nung nahuli ko to, itong alimango na pinana, tapos ito, yung mud lobster. Ayan, hindi na talaga nasundan mga idol. Kaya inop ko na lang yung camera kasi ano ba, yung parang wala na talaga. Bumalik na nga ako mga idol eh. Tsaka yung malabanos na sinabi ko kagabi, dalawang beses ko nakita mga idol. Hindi talaga nahuli. <laughs> Grabe. Medyo mailap talaga. Ayan, maraming salamat pala sa inyong lahat mga idol sa suporta nyo po kagabi, lalong-lalo na sa mga nag, ano, nanood ng live kagabi mga idol. Maraming maraming salamat. Pasensya na kayo mga idol ha, kung hindi ko man na-shoutout yung lahat ng nanood sa live natin. Maraming salamat talaga mga idol. Tapos, ano, yung di pwede talaga doon mag-ingay-ingay. <laughs> Nagsasalita nga ako mga idol, ipabulong eh. Kasi baka minuin tayo mga idol ba. Mag, magbaliktad tayo ng damit. Ayan. Bali, ito pala ang video na to mga idol. Ay iluluto po natin to. Ayan mga idol. Sus, kung ganito kalalaking tilapia mga idol.
Kuwa.
Di ka lugi dyan mga idol. Nag-iisa lang talaga siya. Marami.
Upat man na kana nga na pagkabuk upat ya dag dakuha na miya na iskabit siya.
Mm. Oo. Sus, sarap to iskabitsi mga idol.
<laughs>
Pero, luluto, iluluto natin to sa paksiw mga idol.
Usa na lagi.
Papaksiwin natin yan na may talong ba. Yan, shout out pala tayo mga idol no. Bali, Yung sa nagpapa-shoutout dun sa live natin kagabi, pasensya na kayo mga idol, hindi kasi na makita yun mga idol eh, sa pag nagko-comment kayo dun sa ano, sa live broadcast mga idol, hindi na makikita ulit yun. Hindi kagaya dun sa na-upload na video ba, kagaya nitong ginagawa natin. Pag sakaling na-upload to, pag nag-comment kayo, makikita ko yan. Pero pag yung sa actual na kagabi, yung mga nagko-comment, nagpapa-shoutout, hindi ko talaga na makikita ulit yun mga idol. Bali, doon na lang sa ano siguro, pag mag-live tayo ulit mga idol, kasi nag-ano na si YouTube sa akin, si Lolo ba? Winarningan ako, kailangan ko na daw mag-live. <laughs> Kasi pag hindi daw mag-live mga idol, maano daw yung channel ba? May ano daw sa channel, epekto daw. Kaya asahan nyo na po mga idol, mag, kung parati po tayo magla-live. Yan, shoutout pala tayo mga idol. Ito po yun dun sa ano, mga last na upload ko na video. Pasensya na talaga kung hindi ko man may shoutout yung ando na nag-comment sa live. Yan, shoutout pala kay Idol Rapi Ramos. Shoutout kay solid supporters na si Billy Abasolo. Idol, maraming salamat talaga idol ha. Kamaring Ankatik Vlog. Ayan, shoutout sa idol no. Maraming salamat. Kay Nunoy Kuyop, shoutout. Kay Tude de la Cruz, shoutout po. Kay Ate Nubi and Marby Arevalo, shoutout. Marso Noel, shoutout po. Kay Ate from Switzerland. Ayan ate, thank you sa pagpanood ng live kagabi ate ha. Kay Mama Ribic Clarabal, ayan, maraming salamat din po sa pagpanood ng live ma'am. Kay Ma'am Rosana Villahermosa, shoutout. Kay Tis Masbad, shoutout po. Arman Talisik, ayan. Si ano pala dol, si Nerby, andun sa ano niya.
Ay, ito Nerby nanguli, Nerby.
Andun na sa mama niya. Hinahanap kasi ni ano, Idol Arman Talisik si Nerby, andun na sa mama niya nag-aral mga idol. Kay Arm Ruado Jiril, shoutout. Sharon Murata, ayan, shoutout po sa iyo ate. At kay Waray Vlog, maraming salamat. Maraming maraming salamat po talaga mga idol. Bali, paksiw lang ito mga idol, no? Hindi pa, hindi pa ito nalinisan mga idol kasi gabi na din ako nakauwi. Mga alas diyes na may alas onse na siguro yung mga idol. Bali, linisan ko lang to tapos diretso na tayo papaksiw nito mga idol. Ayun, dala mga idol. Ito yung talong mga idol. Sa tanim natin ba. Ah, sarap kasi yung ano mga idol. Bali yung talong na tanim ko, may ano siya mga idol, inuuod siya pero okay lang yan kasi ano naman siya mga idol eh. Organic siya mga idol. Hindi ko talaga nilagyan ng ano ba, medisina. Yan may mga butas-butas mga idol. Bali yan yung maganda mga idol, pag inuuod yung tanim, ibig sabihin walang ano yan, walang halong medisina ba. Ayun. Tapos tingnan naman to yung ano mga idol, manla mga idol. Grabe. Kaaligi. Namiss ko na tuloy mga ano, mga trap nito ba. Sarap to gatain. Baka next time mga idol. Tapos yung alimango naman. Nag-aligi din yung alimango mga idol. Ano pala siya? Yung luno. Luno pala yung alimango na nakuha ko kagabi mga idol. Ano, malambot yung ano niya. Malambot yung likuran niya ba. Ito lang talaga. Yung nakuha ko, wala na talagang kasama. Ayun. Simpleng paksiw lang yan mga idol. Tapos lagyan natin ng suka.
Tsaka bawang-bawang lang yung sasahog ko kasi wala kaming sibuyas. Tapos asin. Tsaka Ajinomoto seasoning mga idol. Yun, ready na yan mga idol. Okay. Pang ano yan, pang ulam namin sa paniud to mga idol. Yan, maraming salamat pala sa lahat ng nagsubaybay po at sumuporta sa channel nila Master Atan mga idol, yung Avenidos Vlog. Salamat po talaga ng marami. Bali na ano na pala sila, na monetize na sila sa light monetization. Pero yung ano mga idol, yung light monetization po ng YouTube, bali nabasa ko dun sa ano mga idol, sa ano nun na, sa ano ng YouTube, yung light monetization, bali ano pa rin siya, yung kumbaga YouTube partner pa rin siya mga idol, pero yung problema, limitado yung ads na ilalagay. Pag sakaling ma-monetize sila doon, makapasa sila kasi nag-apply na po sila. Yung ilalagay ng ads ng YouTube, limitado. Iba talaga pag naabot mo yung, kasi yung qualification ng YouTube mga idol, ano yan? Kagaya sa amin, one thousand subscribers po, tapos four thousand na watch hour. Bali yung naabot nila, yung five hundred subscribers kasi two thousand plus na naman po sila Master Atan, tapos si Kuya Joel. Tapos three thousand, three thousand, three million minutes viewed sa, sa short yun mga idol video. Bali na abot na nila yun, bali nag-apply sila. Sana makapasa din. Tapos mas maganda talaga mga idol na makapasa din sila doon sa ano, sa pinaka ano talaga sa YouTube mga idol, yung four thousand watch hour mga idol. Tapos ano, yung one thousand subscribers, yung watch hour na lang sana sa lahat po ng mga solid na nanonood dito tapos nanonood din doon. Maraming maraming salamat. Sana patuloy niyo pa po silang suportahan mga idol, oh. Sa lahat ng mga solid dyan na nanonood kay Billy Abasolo, Randy Mahinay, tapos yung iba pa, Ma'am Sharon Murata. Maraming salamat talaga sa suporta niyo po. Para na lang din po sa kanila mga idol, oh. Para na lang din po magbunga yung pagsisikap nila ba sa pagbablog mga idol. Sana suportahan niyo pa rin po sila mga idol. Kahit minsan lang kami nag nagkikita, pero okay po kami mga idol, no? Walang problema. Medyo hindi na talaga kagaya dati na ano ba, kasi si Master Atan may ano na din po, nasa Avenidos Mananagat Vlog na hindi na din pwede mga idol na makikita siya sa channel ko ng ganun-ganun na lang mga idol, no? Hindi kagaya dati na si Master Atan wala pang kasama, okay lang yun. Pero ngayon, doon na lang po panoorin sa Avenidos Mananagat Vlog mga idol. Sana, sana pasuportahan nyo pa rin sila mga idol, no? Tapos sana mamonetize na talaga sila para yung pinaghirapan nila sa pag-upload ng video kada araw ay may sukli na po mga idol. Yan. Yun lang po yung isa kong hiling po sa inyo mga idol, no? Sana suportahan. Yan. Ayos na yung ating paksiw mga idol. Bali, tansya-tansya ang timpla lang yan mga idol. Yung binulanon ba.
Yan, mamaya po ulit mga idol ha. Pag kakain na kami. Simple lang tong ginawa natin mga idol. Balik karugtong lang to kagabi kasi hindi ko talaga naipakita yung lahat ng nahuli ba. Bali ito na yun mga idol. Yan, mamaya po ulit mga idol ha. Pag kub-kub na. <laughs> Mamaya ulit mga idol. Ayun, sampi na ni mga idol. Yan o. Yan yung simpleng paksiw mga idol. Gisagulan og talong mga idol ba. Na may ano, sibuyas. Ay, bawang. Ano ang matang inday? Mumula.
Na-over sa tulog.
<laughs> Salamat eh.
Mm.
Yun, kain po sa inyo dyan mga idol. Sarap yun. Na-miss ko na yung paksiw na ganito mga idol, may talong. Kain po sa lahat na kumakain dyan, kain po tayo. Mm.
Mm.
Luno yung ano mga idol. Luno yung alimango. Pero mataba siya mga idol. Hindi siya kagaya ng ano ba na pag napana na. Maliliit. Yan o.
Tayo tayo, tayo tayo.
Di ba? Mm, mga idol. Tapos yung tilapia malaki mga idol. Wow. Grabe. Sarap.
Kato de, ne. Ha?
Diba? Mm.
Uwang mahug ko anang siyo.
Ah, sarap mga idol. Napakasarap. Kain po tayo mga idol.
Mm.
Ah. Buya-buya guys. Kami ah. Mm. Grabe. Oh, mga idol. Pakataba. Kay Maika lang yan. Baka mamaya, baka pupunta guro ako mga idol. Kasi may malaki pa yung tubig ba. Sana makakita na tayo ng alimango. Unsa man ito ba? Dito? Aw. Ah, ano nga. Grabe yung ano ba. Hmm. Taba mga idol. Ah, grabe puro aligi eh. Okay. Grabe tambuka. Hmm. <laughs> Lagi aligi eh.
Hmm. Yung nakakain sa mud lobster mga idol, yung buntot lang. Pag mataba yung buntot, pwede siyang kainin. Pero pag ano mga idol, yung katawan kasi, hindi kasama yun. Walang kwenta yung katawan ng ano mga idol. Hmm.
May kanon di ay.
Ah. May kare bahala na mga idol.
Wa? Na, sa oven dapat?
Roman.
May kanon ang kanon.
Ah, dito.
Di pa nailuto, di pa.
Asa dapit ta?
May oven na, alam niya.
Kuha man kuan dito. Ang dari na makaon mo.
Hindi na, naghanap rin yung business eh, nangaon pa.
Bulan. Init, princess. Na makas init.
Kain po mga idol, kain po tayo.
Oven.
Ah.
Wala ka ni kaldero diya.
Mm.
Mga
Ah.
Kanon.
May paksiw ba?
Hmm. May kon dito, sino ba? Hmm.
Sarap mga idol. Ito na yung ano ba? Bagong breed ng tilapia ngayon. Kasi yung mga native na tilapia mga idol, nauubos, kinakain ito. Parang may halo siyang ano ba? Dalag.
Ay, si Bin Up to me, ay.
Makintab yung ano niya.
Yeah, si Binap. Si Binap pa.
Oh.
Wa man iuli.
Pwede naman si Bin Up siguro, Pepsi.
Hindi ay.
Pwede ra.
Dahil nag-grounds na kay.
Buot ra ba?
Nag wa na mga idol, nag-endorse na mga kauban diri mga idol.
Yan ko Pepsi sa dito siyo. Ya diri ay ito tika.
<laughs> Wala eh, mag-endorse, wa pa sa bayaran Pepsi seven Up. <laughs> Sabi pa lang, ibayaran ta nila aron mag-endorse.
Buang.
Ito man na.
Ah, lami.
Ano boy boy dai.
Kami ah.
Kay mo mo
Tambukan tilapia eh. Taba ang tilapia mga idol. Marami itong kasama kasi yung problema ba, grabe sobrang ilap talaga. Wala naman sana ano mga idol, wala naman sana buwan pero mailap talaga yung mga tilapia. Parang ano ba, yung may pinagdadaanan mga idol. Yung tagam na siya ng mga tilapia hag panaon.
Ayan.
Lobster boss.
Hmm. Pag tumaba talaga yan, buntot lang din yung nakakain mga idol. Kasi yung katawan niyan, mat, ano siya ba? Yung walang laman. Hmm.
Parang aga na moy moy.
Na. Hmm. Luno mag limango. Pila lagoy pa ni Udto mga idol ba?
Talong.
Hmm?
Talong.
Hmm. Sarap talaga yung talong.
Manay ko mong tao.
Hmm.
Ang uod lang daw agi pang humiga. Kuya taong din ito ini oh.
Pag may uod yung talong, ibig sabihin yan, ano? Walang medisina ba? Kasi pag bibili ka sa palengke mga idol, napakakinis ng balat, pero yung problema, yung ano kayang medisina yung ginamit dyan. Ito mga idol, na, sigurado talaga siya na ano ba, na wala talagang spray. Maganda talaga yung backyard gardening mga idol ba. Okay. Sulbad na ko mga idol. Ayos na. Piti na kayo mga idol. <clears throat> Pintahon na niyang gabi eh, agwang ba.
Luwa na inday.
Ah. Sarap mga idol.
Luto na po sa dalawa.
Dami kayo. Hmm.
Ah.
Ayan. Talong talaga yung masarap mga idol. Jesus. Ah, ito na.
Na.
Luwa-luwa nagbadji.
Digwa na.
Ito, paubos na to kay Maika.
Busog na.
Yan, maraming salamat po talaga mga idol ha, sa lahat ng sumuporta. At ano ba, yung nag-subscribe sa channel nila Master Atan. Salamat talaga sa inyo lahat mga idol. Sana uh, suportahan nyo pa sila mga idol, no? Kasi para ma-monetize na sila ba. Hindi doon sa light. Kasi ano mga idol, yung light mga idol, parang ano lang yun ba? Parang <clears throat> yung revenue mo babawasan siguro ng kalahati. Parang ganun lang yung papasok. Magand- mas maganda talaga doon sa pinaka ano talaga ng YouTube ba, yung qualification ng YouTube. Sana suportahan, lalo na sa mga solid supporters natin dyan. Sana suportahan nyo pa sila mga idol. At ano ba, yung sabi nga nila, kahit hindi nyo tingnan yung pagmumukha nila, basta tingnan nyo lang yung video nila. <laughs> Kagaya din sa akin mga idol. Yan ang din lang to. Maraming salamat po sa inyo lahat mga idol at mag-ingat kayo palagi. Bye-bye. Bye-bye sa inyo lahat mga idol.